Siwalat natin lahat. Tigil po ang hypocrisy. Magpakatotoo kayo lahat dyan. At saka, dapat sundin natin yung tinatawag na due process, hindi lang due process of law, equal protection of the law. Kung tatanggalin ang confidential funds dahil kinakailangan doon sa West Philippine Sea, lahat tanggalin. Huwag mag single out ng isang opisyalis lamang dahil pag nag-single out, obvious na namumulitika. At pwede ba sa panahon na pumutok na naman ang labanan sa Israel at Middle East, na alam natin na baka magdoble na naman ang presyo ng gasolina dahil dyan, itigil na muna yung pamumulitika. Hindi pa po natatapyas ang confidential fund. Bakit po? Ang pinasa ng mababang kapulungan ay isang panukalang batas na naroon pa rin ang confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Nandun pa rin ang 2.2 billion confidential fund ng Presidente at 2.2 billion intelligence fund ng Presidente at meron ding extraordinary expenses at nandun din yung 1.6 billion na confidential and extraordinary expenses ng Kamara at meron ding 331 million ang mga senador. Naipasa na po yan ng mababang kapulungan. Yung sinasabi nila ay yan yung magiging rekomendasyon ng small committee nila pagdating sa bicameral conference committee amendments.
Amendments.
So mali po yung sinasabi nila na tinanggal na ng Kamara dahil hindi po tayo parliament. Tayo po ay bicameral. Kinakailangan magpasa ng bersyon ng Senado at uupo ngayon ang dalawang kapulungan sa bicameral conference para i-reconcile ang magkaiba nilang mga probisyon na pinasang panukalang batas. So, yung mga nakaupo po dyan sa small committee, gaya ni Congressman Quimbo, hindi po tayo parliamentary government. Huwag po kayo magsalita na parang kayo na ang magdedesisyon. Ang obligasyon po ng mayorya, ipasa ang budget na hiningi ng presidente dahil kayo po ay kaalyado ng administrasyon. Hindi niyo po katungkulan na baguhin ang hinihinging budget ng presidente. Kaya nga po ang tradisyon dyan sa Kamara, at ako po ay naging deputy minority leader, pagdating sa budget, ang pwede lang magtanong minorya. Dahil bakit ko questionin na makakakampi ng administrasyon ang budget na hinihingi mismo ng presidente? O bakit tayo tumaliwas sa tradisyon? Dahil binabanatan po ni House Speaker Martin Romualdez ang Vice President dahil nga sa planong politika. Ngayon, ang sagutin natin, eh bakit kung tatanggalin ang confidential fund, confidential fund lang ng Vice President? Bakit hindi tanggalin ang 2.2 billion confidential fund ng Presidente? Ano ba ang pagkakaiba ng Presidente at ng Vice President? Di ba pareho naman silang tambalan? Magkakampi nga sila. Hindi nga sila magkatunggali. For the first time in many long years, magkakampi ang Presidente at Vice Presidente. Kailan ba huling nangyari yan?
Hindi ko na maalala kung kailan huling nangyari yan. Balikan natin. Oh, nung huling presidential election, Duterte, Leni Robredo, magkatunggali. Bago yan, Noynoy Aquino, Jojo Binay, magkatunggali. O bago yan, yun, magkakampi sila. Gloria Arroyo at saka si De Castro. Pero bago yan, Erap Estrada and GMA magkatunggali. Bago yan, sino pa yon? Sino ba Vice President ni Ramos? Hindi ko maalala kung sino Vice President ni Ramos. Nako, nag-senior moment tayo. No?
Tanungin natin yung mahiwagang ano natin.
Oh, pero parang ang huli na eh, Cory Aquino, Laurel. Well, panandila, magkampi yan. Pero sa totoo lang po, hindi rin sila magkakampi. O, hindi ba pareho nilang obligasyon na anong pinanumpaan nila? Na itaguyod ang saligang batas. At sino ngayon ang nagsasabi, humihimok sa taong bayan na buwagin itong saligang batas na ito, kundi ang teroristang CPP-NPA? Bakit presidente lang ang may trabaho na pagbantayan yung mga nagtatangka na patumbahin ang ating gobyerno at wala bang ganyang katungkulan ng Vice President? Siguro kung hindi siya na talagang co-chair ng NTF-ELCAC na lumalaban sa mga teroristang CPP-NPA, hindi niya kinakailangan ng confidential fund. Pero kasi hinalal naman natin si VP Sara dahil siya ay si VP Sara na nung siya ay mayor ng Davao, eh talaga namang sinigurado niya na napulbos niya ang mga teroristang CPP-NPA hindi lang sa kanyang syudad, kundi sa buong Davao Region. So bakit natin ipagkakait ngayon sa Vice President and yet binibigay pa rin natin sa Presidente? Oh, ayan pa yung issue na tinatanggi ni Congresswoman Quimbo. Hoy, Congressman Quimbo. Galing po ako sa Kamara. Hindi ko po kinakailangan si SAS para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses. Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa Kamara, wala na pong liquidation. Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatotoo kayo dyan. Nung ako po ay kongresista, 2 taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista. Pinipirmahan lang natin ng certification. Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa Kamara. Naging kongresista po ako, pinirmahan ko yung mga certification na yan. Nung bago ako, sa totoo lang po, ang dami nag-a-apply, yung mga dating staff na mga nawala ng kongresista. At ang palagi nilang sinasabi, kailangan nyo kami sa liquidation dahil mahirap ang liquidation. Mula po nung 17th Congress, tinanggal na po yung liquidation. Certification na lang. Yan ang extraordinary expenses ninyo. Confidential and extraordinary expenses. Lahat ng natatanggap ng congressman. Magkano yan?
Nung panahon ko po, kasama ang sweldo, 700,000 a month. O, kasama na lahat yan. Supplies, travel. Pero actually, may mga itemized lang yan. Ang katotohanan yan, binibigay ang buong buo cash. Pipirmahan mo lang ang certification na ginastos mo yan. Wala nang kinakailangan pa. Wala nang liquidation. Nagulat ako kasi nga, nung nandun ako bago, nung mga unang araw ko, awawan namin nagsasabi ng resume, ang palagi nilang sinasabi, sanay kami mag-liquidate. Tinanggal na po lahat yun mula nung 17th Congress. Lahat po ngayon, confidential <laughs> fund, lahat yan, miscellaneous expenses sa Kamara. Magpakatotoo kayo dyan dahil ako'y galing dyan, pwede ba? O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kita ng congressman. Eh ako naman, di ako nakinabang dyan eh. Dahil miski nakakuha ko ng budget, ninanakaw naman ng mga district congressman na kontrolado ang district engineer. Oh.
Pero hindi naman lahat, attorney.
Sige, gusto niyo mag-episode tayo, special episode with Blackboard. Kung saan niyo kinukuha ang mga kita ninyo. At kung bakit nagpapakamatay kayo maging chairman ng commission ng Committee on Appropriations. Sige, siwalat natin kung magkano ang proyekto ng mga speaker at magkano ang mga kinikita nyo sa kada piso na ginagastos para sa infra. Gusto nyo? Ah, personal knowledge yan. Hindi ako gaya ni Sass na nagtatanong. Karanasan ko. Nakita ko personal. Itigil ang kasinungalingan. Ang katotohanan, tinatarget nyo si VP Sara dahil siya ay banta sa 2028. No other way of explaining it. Mahiya kayo dahil bakit si VP Sara lang ang tinarget nyo, hindi mga sarili ninyo. Diba? Kung talagang kayo ay nagmamahal sa bayan, kung talaga kayo, nais nyong ibigay ang pondo sa West Philippine Sea, yung sarili ninyong mga miscellaneous funds, ibigay nyo para sa West Philippine Sea. Huwag niyong sasabihin you are on the right side of history, tatanggalin niyo isang opisina lang ng Vice President, pero yung sa inyo, tatago niyo pa rin. Hypocrisy is that is the right word for you. Right place of history, mahiya ka nga dyan. Wala ka nga dyan liquidation ngayon sa House eh. Pirma lang kayo ng pirma dyan. Certification lang ang kailangan dyan. Tapos, ang gagaling, we are on the right side of history. Anong right side of history? Parang mali ang history alam mo. Sige kayo, huwag niyo akong hamunin. Ako nakikisama. Dahil minsan nga ako naging, yan ang kultura dyan eh. Makisama ka, kaya tahimik ka dyan. Pero huwag kayong magsisinungaling at huwag niyo kayong asahan na mananahimik yung mga taong nakakaalam talaga kung anong patakaran dyan sa House. Magpakatotoo po tayo lahat. Lahat kayo, kinakailangan nyo niyang confidential fund. Bakit? Lahat kayo mga politiko namimigay na kung ano-anong pera kung kani-kanino.
Pipilayin nyo lang yung kalaban, kaya tatanggalan ninyo. Pero at least si VP Sara, wala pong aligasyon diyan na magarbong buhay. Ang bahay niya sa Maynila, inupahan. Oh, wala namang aligasyon na meron siyang mga magarbong bahay. Wala man lang nagsasabi na kinukurakot niya. O kayo, gusto niyo ba mga congressman? Siwalat natin lahat. Tigil po ang hypocrisy. Magpakatotoo kayo lahat dyan. At saka, dapat sundin natin yung tinatawag na due process, hindi lang due process of law, equal protection of the law. Kung tatanggalin ang confidential funds dahil kinakailangan doon sa West Philippine Sea, lahat tanggalin. Huwag mag-single out ng isang opisyalis lamang dahil pag nag-single out, obvious na mumulitika. At pwede ba sa panahon na pumutok na naman ang labanan sa Israel at Middle East, na alam natin na baka magdoble na naman ang presyo ng gasolina dahil dyan, itigil na muna yung pamumulitika. Eh ako, umakyat ako sa entablado ni PBBM na talaga ang pamilya linabanan ko. Bakit? Dahil naniwala ako na sa dami ng problema ng COVID, ng Ukraine, kinakailangan talaga yung pag-iisa na yan. Eh bakit yung sisirain yung pagkakaisa na yun? Hindi naman kayo umakyat dyan sa entablado na yan. Itigil yan, mahiya kayo. Sa panahon na ang daming paghamon, uunahin nyo ang inyong mga personal na ambisyon. Nasaan ang kaluluwa ninyo? Meanwhile, pwede magdoble na naman ang presyo ng gasolina. Uunahin nyo yung, idadivert nyo yung issue dahil wala kayong magawa sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Pupuruhan nyo yung kalaban nyo sa 2028. Mahiya kayo! Bagay, wala naman talagang hiya na sa politika. Yan ang katotohanan. Sorry po at medyo high blood tayo ngayong araw na yan.
Yun. Oo. Ayos. Oh.